Host on cam, hey mga kapamilya and showbiz fans. Welcome back to Celeb Buzz Philippines, your daily dose of showbiz chica and exclusive updates. Today, we're diving into a trending topic that's been making rounds online, Jake Cuenca's unbelievably white teeth. Yup, you heard it right. Iba na ang napapansin ng mga fans, netizens, at maging ang kapwa celebrities, at nakakasilaw sa ngiti ni Jake nitong mga nakaraang araw. And guess what? Si Jake Cuenca na mismo ang bumasag sa katahimikan niya tungkol dito. Kaya, kung curious ka rin, abangan dahil nasa atin ang buong kwento dito. Segment 1, Yivu Speculations, 0 oras 30 minuto hanggang 2 oras 30 minuto, lumalabas sa screen ang mga clip ng mga reaksyon sa social media, tweet, at komento sa host, voiceover, for months now. Jake Cuenca has been turning heads not just because of his acting chops or fashion statements, but because of his glowing, perfectly white teeth. Everywhere he goes, from press conferences, the appearances, to even his casual stories, fans didn't help but notice mga reaksyon ng tagahanga ng social media, nasa screen bilang graphics, grabe. Mas maputi ang ipin ni Jake Cuenca kaysa sa feature ko, may ring light ba sa bibig ni Jake? Ang kinang eh. Bet ko tong bagong pasparkle ni Jake. Ano kaya secret niya? Host, on cam, from whitening treatments to veneers, fans began speculating kung ano nga ba ang sikreto sa likod ng pearly whites ni Jake. Some even joke na baka may filter sa totoong buhay. Segment 2, Jake Cuenca Speaks Live, 2 oras 30 minuto to 5 oras 30 minuto, clip ni Jake sa isang setting ng panayam o livestream, kung available ang totoong footage, kung hindi, maglagay ng dramatic reenactment o stylized na montage ng larawan. Host, voice-over, well, finally, Jake addressed the rumors in a recent interview during media event for his upcoming series. When asked point blank about his gleaming teeth, Jake responded with a laugh, Jake Cuenca, sinipi, "Alam mo, natuwa ako kasi ang daming napansin sa ngiti ko. Honestly, just invested in la dental health. I've been more conscious about my smile lately, kaya decided to undergo professional whitening. No secrets, no filters, just proper care." Host, on cam, ayan, diretso sa source. Ibinahagi ni Jake na bumibisita siya sa isang kilalang kosmetiko dentista sa Maynila at relihiyoso siyang sumusunod sa isang maintenance routine, mula sa pagpapaputi hanggang sa paggamit ng enamel-safe toothpaste at pag-iwas sa kape at alak. Host, voice-over, he also emphasized the importance of self-care and being confident in your own skin, or in this case, your own smile. Sinabi ni Jake na bahagi ito ng kanyang personal na pagbabago, hindi lang physically kundi mentally din.
Segment 3, Yiri Trend, Celebrity Smiles, 5 oras 30 minuto to 7 oras 30 minuto, host, on cam. Ang pagpasok ni Jake ay nagbigay liwanag sa lumalagong trend sa showbiz, ang kapangyarihan ng isang mahusay na ngiti. Nitong mga nakaraang taon, maraming celebs ang naging bukas tungkol sa kanilang mga dental journeys. Mula sa pagpaputi hanggang sa mga veneer hanggang sa full smile makeover, malinaw na ang isang panalong ngiti ay bahagi na ngayon ng kabuang pakete ng celebrity. Cut to photos of other celebs like Kathryn Bernardo, Piolo Pascual, and Heart Evangelista with their glowing smiles, host, voice-over, at habang pinipili ng ilan na panatilihin itong pribado, ang mga bituin na tulad ni Jake ay nagtatakda ng isang bagong tono sa pamamagitan ng pagiging transparent tungkol sa mga pagpipilian sa pangangalaga sa sarili. Nagbiro pa siya na ang mas maraming pagngiti ay nakatulong sa kanya na makakuha ng higit pang mga pag-endorso. Segment 4, React ng A-fans ay kanyang katapatan, 7 oras 30 minuto hanggang 9 oras, host, on cam, at syempre, mahal ng mga netizen ang kanyang katapatan, mga komento ng tagahanga, mga pop-up na may voice-over. Saludo ako kay Jake for keeping it real. Galing, ngayon gusto ko ring unahin ang pangangalaga sa ngipin. Nakaka-inspire na makitang pinag-uusapan ng mga celebs ang tungkol sa kalinisan at kumpiyansa. Host, voice-over, maraming tagahanga ang nagpahalaga kung paano hindi itinanggi o tinawanan ni Jake ang haka-haka. Sa halip, ginamit niya ito bilang isang pagkakataon upang hikayatin ang lahat na mamuhunan sa kanilang kalusugan at kaligayahan. Outro, 9 oras hanggang 10 oras, host, on cam, so there you have it, mga ka-showbiz. Jake Cuenca's white teeth mystery is finally solved, no magic, just good old self-care and dental discipline. At fan ka man o naghahanap lang ng sign para i-upgrade ang iyong dental routine, baka ito na. Anong masasabi mo sa glow-up ni Jake? Would you also try whitening treatments like he did? Let us know in the comments below. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more showbiz chika and exclusives. Hanggang sa susunod, ito ang Celeb Buzz Philippines, na maghahatid sa iyo ng pinakamagagandang kwento mula sa mga bituin.